Takbo kami ng Baler.
Sa ano?
Noong nakaraan, oo.
Sa dos na alis yun, no?
Alauna na madaling araw daw alis namin.
Ay, aga naman.
No? Oo, patigil. Eh kasi noong nakaraan, tumakbo kami ng 2:00, nakarating kami.
Tapos balikan naman kasi yung ano, sama sila Bricks.
At kahit hindi pa pang change oil ang aking Honda Beat, ay i-change oil ko na dahil baka matuloy po kami sa Aurora Baler netong ados ng alauna ng madaling araw. Kaya habang nagcha-change oil ako, nagpapa-change oil, may bagong version pala ang Honda Beat. Sabi sa kasa, dapat daw nahintay ko na ang version 3 ng Honda Beat. Eh sabi ko naman po sa kanila, eh kung aantayin ko yan, malamang ubos na ang idinown kong 9K sa kanila. Kaya gustuin ko man talaga magkaroon ng ganitong uri ng Honda Beat na may charger na, LED ng ilaw. Ang bagong version ng Honda Beat, may charger na daw po.
Fresh Everest Appliances, bringing quality and wellness close to home.
Ayan, andyan yung charger.
Fusion, the Philippine Music Festival is back and bigger than ever on November 11th at the CCP Open Grounds in Pasay City.
Malaki na pala gulong nito ba? Malaki gulong?
And guess what?
Medyo.
They're bringing the heat with the hottest OPM artists.
Mas malaki daw yung gulong at mas malaki nga yung tapalodo sa likod.
And they've got some exciting news. The chart-topping sensation SB19 is joining the lineup.
Mas malapad. Iba na.
It's gonna be epic.
May paganyan na.
So mark your calendars, call your crew, and get ready for Fusion 1111. Grab your tickets now at Shopee and SM Tickets.
Yung panggilid niya. Parang iba yung panggilid niya.
Anong wish mo?
Iba na design ng panggilid niya, no? Hindi na parang triangle.
Wish mo?
Hindi na parang triangle.
Anong wish mo?
Bagong version ng Honda Beat.
Hey Wishers, stay up to date with the latest news and favorite hits by downloading.
Mula rito sa Star Bike.
Jess Cab Channel.